Daddy Hubadero from Saudi, yan si Julius Espinosa. Sa kanyang Instagram, nagpuputukan ang kanyang mga muscles. Kaya oras na para alamin ang mga maiinit na sikreto ng hot O F W na ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U! Ikaw ay nasa Riyadh, Saudi Arabia dahil ikaw ay ano dyan? Pokpok.
O F W.
Ano? <laughs>
<laughs>
Hindi nag-react dun sa pokpok, parang ano, confirm. <laughs> Bilang hubad ka ng hubad sa I G, ano yung pinaka hindi mo makakalimutan na indecent proposal sa'yo ng bading?
Sa akin sir yung ano, yung, um, babayaran ako ng ano, ng dalawang libong riyals.
Oh, magkano ang conversion doon? Ako, nakalimutan ko na yan.
Times thirteen something, so <chuckles>
Oh. Mga ilan yon? Ako, mahina ako sa math.
Mga mga kwarenta mil siguro sir, mga thirty-five thousand siguro mga gano'n.
Magkano yun in pesos? thirty-five thousand pesos. Oh, babayaran ka ng thirty-five thousand pesos kapalit ng...
Oo naman. Kapalit ng ayun sir, ng
<laughs> Pumayag ka.
Ay, alam mo sir ano, kung nataon lang na ano, na na wala akong pera no'n, hindi ako magpapaka-plastic, papayag ako.
Oh. Oh.
Eh, nataon na may sahod no'n, 'di ba?
Wow! Ah, ano, inuulit ko ang tanong, may bakla ba sa buhay mo ngayon? Matrona o bading?
Ah, matrona tayo.
Bakit?
Ano sir, eh, feeling mo feeling ko 'pag matrona kasama ko lahat nabibigay, eh.
Lahat ibibigay pag matrona. Bakit pag bading?
Ah, pwede rin siguro kasi walang iba yu pwedeng ano, sideline sir ang bading?
Ginawang sideline. Ginawang racket. Oh. Parang nga naman may budget ka na kay matrona, may budget ka pa kay bading. Eh mukhang pera din pala to. <laughs>
<clears throat>
Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog tayo sir.
Ay, yan na.
<chuckles>
Mabilis ka usap, katuruan. Oh. Dahil dyan, hubarin mo muna yung pagpapanggap mong jacket na yan at polo. Alisin mo na yan sa harap ng camera. Oh.
Naku, patay tayo diyan.
Oh. Naku, ayan na. Naku, yan yung mga ganyang pormahan. Ganyan yung mga ano eh. Pa, yan yung mga napipick up eh. Oh.
<coughs>
Oh, ayan na. Mm. Sanay na sanay. Tignan mo yung mga pagkagat-kagat pa ng ano, labi.
Hala.
Pokpok talaga to. Oh.
Bago ang lahat, pasalamatan naman natin itong si Siegfried, ang pinakabago nating premium subscriber sa channel fu dot com. Maraming salamat naman sa iyo at i-enjoy mo itong mga exclusive videos na para lamang sa inyo. Sampung nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa W T F U. Ang trending at viral, P B B, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bakat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season one at Season two. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channel fu dot com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Julius Babao.
<laughs>
<laughs> Kilala mo ba si Julius Babao?
Aba, oo naman sir.
Ha?
<laughs>
Okay, kilala mo si Julius. Eh, si Julius Segovia. Julius Segovia, kilala mo?
Hindi po sir. Pero sounds ah, sounds familiar, oo.
Naging reporter yon. Ah, naging reporter. Ha?
Pamilyar yung kanyang pangalan.
Ah, okay. Hindi, ang kasama natin talaga ay si Ace Espinosa. Kilala mo si Ace Espinosa?
Yung dating artista, yes.
Ha?
<chuckles> <laughs>
Oy, kilala mo! In fairness, alam ang edad.
<laughs> Nabubuking tayo niyan, eh.
<laughs> Sino ang asawa ni Ace Espinosa?
Ay, yan ang hindi ko kilala sir.
Ay, kunwari ka pa, alam mo, Maricel Morales. Iyan ang naging asa-, naging jowa niya.
Ah, oo nga pala. Yes, yes, oo nga pala.
Ay, hindi ko alam kung naging asawa, pero basta naging jowa.
Oo, oo, tama, oo nga pala.
Hindi, ang kasama natin ngayon ay si Julius Espinosa, live from Riyadh, Saudi Arabia. Oh, hello naman sa'yo.
Yes. Ayun po sir, magandang magandang umaga po ka sa'yo sir, Mister Fu, at sa lahat ng mga viewers po ni Mister Fu, maraming maraming salamat po for this opportunity sir, Mister Mister Fu. Kaya grabe nag-stutter ako, kinakabahan ako.
Ah.
<laughs>
Ah. Ikaw ay nasa Riyadh, Saudi Arabia dahil ikaw ay ano dyan? Pokpok.
O F W. <laughs>
Ano? <laughs> Hindi nag-react dun sa pokpok, parang ano, confirm. <laughs> Gaano katagal ka na dyan sa Riyadh na nagtatrabaho?
Ah ah, thir thirteen years and three months, ayan, to be exact.
Ah, talaga. Bilang, bilang?
Opo. Bilang isang sexytary este secretary pala.
Ah, secretariat ka ka dyan.
Secretary, yes.
Ah.
Tapos after that na-promote ako na-promote as office as office manager, 'yan.
Tapos, sec... Ah. Na-promote ka?
Pero mainly ang job description ko is secretary po.
Ah. Okay. So, secretary sa umaga, pokpok sa gabi.
Sex. Yes.
<laughs> Alam na! Ano ko mukhang totoo. Hindi, alam mo yung tatay ko, dyan nagtrabaho sa Riyadh, Saudi Arabia.
<laughs>
Naku, ilang dekada siya nagtrabaho dyan. Kaya malapit sa puso ko yan, kahit hindi naman ako nakapunta dyan. <laughs> Oo.
<laughs>
Ah. Teka lang, may kamukha ka bang artista?
Si ano daw sir.
Malayo kasi yung camera mo. Malayo ang camera mo eh. Sino kamukha mo artista? Sino daw?
Nakal naka nakalimutan ko na.
Sabi nila.
<laughs> Name-mental blank ako. <laughs>
Sino kamukha mo artista? Wait. Sino daw? Parang yung mga artista ng nineties.
Nakalimutan ko na sir pa sinasabi sa akin basta 'pag nagla-livestream ako, "Ay kamukha mo si gan'to." Ang dami nilang sinasabi.
Si John Knight. John Knight!
<laughs>
<laughs> Kilala mo si John Knight? Sino? Mag-isip ka!
Nakalimutan.
Ako magsusupply. Ha?
Sige sir, mag-supply mo ako sir.
Mick? Uh, supplyan kita. Gusto mo? <laughs>
<laughs>
Huwag mo ako i-dare! Marami ako supply! <laughs> Okay. So ikaw, ay paano ka napunta dyan? Nung dati sa Pilipinas, anong trabaho mo?
Ah, sa production ako dati sa Pilipinas and then, ah, five years ako dun and then after that pumunta ako ng Dubai. Nag-Dubai ako sir for two years and seven months. Medyo hindi maganda yung company ko dun sa Dubai.
Okay.
So, after that, ah, pumunta naman akong Qatar. Pagdating naman sa Qatar, nag-stay ako dun for three months, hindi makapag-provide ng visa yung company ko.
Mm.
So, pinabalik ako sa Pilipinas.
Mm.
So, sabi ko ayokong pumunta ng Saudi kasi ayoko talaga kasi ang daming mga sad stories, bad stories.
Mm.
Eh, hindi ko alam na sa lahat ng ap in-applyan ko sa Pilipinas during the time na nag-aantay ako is yung Saudi Arabia yung nag-response sa mga application ko. So, yun po from two thousand nine, ayan.
Mm.
So, yun po, yun po ang dahilan kung ba't ako dahilan ba't ako napunta rito sa Riyadh.
Mm. Okay. Ikaw ay nasa production, ang T V production o production sa pabrika?
<laughs> Hindi po sir, sa opisina po ako mismo. Pero yung yung service po yung na nature ng company is ano po is now sir, ah, yung nature ng company is, ah, manufacturing po ng steel buildings.
Hindi. Non, hmm. Hindi, sa Pilipinas. Yung sa Pilipinas.
Ah, product sorry, sorry, production po sir, production ng, ah, baseball gloves. Sa Trifil, opo sir, ah, sa gloves naman kami.
Ah, ganun din. Ah, okay.
Ah, ikaw ba ay may pamilya na? May asawa ka na ba? May jowa ka ba? May sponsor ka ba? O all of the above?
Ah, pwedeng all of the above. <laughs> Tapos yung asawa is ano na, hiwalay na, sinipa sinipa ko, sinipa ko siya. <chuckles> Opo, sir.
Ah, pero may anak kayo?
May anak kami sir, opo.
Ilan ang anak nyo?
Ay, isa lang po. Dapat tatlo yun sir, eh, sa sa sobrang libog kasi kaya nakatatlo ako dati kaso nga lang yung una at kwento ko lang sir, ha, yung una kasi is, ah, three months, three months yung ano, yung dinadala ng ano, ng ex-wife ko is ano agad, ah, na nahulog siya sa sa bowl, nalaglag.
Isa. Ilan taon na yung anak mo? Oh. Oh. Oh.
So, after a month, hindi ko alam nabuntis ko siya.
Ah, oh.
Sa sobrang ano, eh, <chuckles> nabuntis ko siya. So, yun yung nabuhay ngayon. And then seven months pa lang anak anak ko nun, nabuntis ko ulit siya.
Ah.
Ang ginawa namin nun is ano
Grabe naman.
Eh, gano'n talaga sir.
Hindi na nabuhay yung pangatlo.
Yung pangatlo ano ano namin, ah, medyo yun po.
Lalandi nyo? Ang lalandi nyo. Ilang taon na yung anak mo?
Ngayon eighteen po sir, magna-nineteen na ngayong April two.
Ah, ang laki na. Da- ano, lalaki, babae?
Mm, sir. Babae po, maaga akong lumandi sir, eh.
Dalaga na? O, ilang taon ka na ba ngayon?
Dalaga na po sir. Ah, sweet forty-one po sir. Libog forty-one.
Ah, pwede. Pero wala kang karelasyon ngayon.
Ah, wala po sir.
Ay, parang nag-isip.
<laughs>
Parang, parang tinatago. Parang merong bakla sa buhay niya. Ano, inuulit ko ang tanong. May bakla ba sa buhay mo ngayon?
Pwede siguro sir.
Ano, meron?
Unconfirmed. <laughs>
<laughs> Naku, meron nga! May bakla ka nga karelasyon.
Sir, pinagpapawisan ako sir, ano ba 'yan.
Ano? Ay, grabe. Ayaw sagutin.
<laughs>
Inuulit ko ang tanong. May bakla kang karelasyon ngayon?
Pwede, ayan siguro. Ah, pwede siguro.
Meron! Oh, naku, pwede siguro.
Wala.
Ah, talaga?
<laughs>
Wait. So, anong, anong, how do you consider yourself now? Kung meron ka ng karelasyon na kapwa, kapwa, kapwa.
Ah, siguro com Com <chuckles> Hindi sir, ah, complicated lang siguro.
Ah, so complete.
Hmm.
But happy ka naman sa karelasyon mo ngayon.
Ah, happy ako mag self pleasure. <laughs> Ano ba yun? <laughs>
<laughs> Pero diyan ba? Oh, diyan ba marami ka ng mga nakarelasyon sa Saudi Arabia? Mga Arabo?
<chuckles> Arabo, wala naman sir, ah, wala po. Sir, grabe kinakaba kinakabahan ako kasi alam niyo ba sir dito sa Filipino community dito, grabe tsismis dito.
Wala naman nag... Hmm.
<laughs> Gra grabe ang tsismisan dito.
Ano? Grabe ang?
Tapos sa community na
Grabe ang chismisan. Oh. Ay,
Kinakabahan ako sir.
Bakit hindi mo kinakabahan? Ayaw mo nun? Um, magkakaroon ka ng ano, ng uh, title. Magkakaroon ka ng ano, panibagong uh, career. Dahil pag-uusapan ka dyan bilang isa ka rin content creator. Nakita ko dito sa I G mo, pinapakita ni Emily. Oh.
Ay naku, Diyos mio.
Oh. At ano naman tungkol naman saan itong content mo?
<clears throat> Ah, sir tungkol lang sa mga gym staff, ayan. Kasi gusto kong magpa-inspire ng mga tao na alam mo yun, kahit sa kabila ng kanilang mga busy schedules. So, gusto ko kahit papaano mai mag-engage sila sa mga pagpaganda ng katawan and all, lifestyle, ayan.
Hmm.
Gusto ko ayan, gumanda. So yun po.
So, uh, wala kang ginawa kundi maghubad na maghubad sa I G, ganyan. <laughs> Malandi ka rin eh. Oh. Teka lang, bilang hub- bilang hubad ka ng hubad sa I G, ano yung pinaka hindi mo makakalimutan na indecent proposal sa'yo ng bading?
Yung kasi ako, eh, kasi Sa akin sir yung ano, yung, um, babayaran ako ng ano, ng dalawang libong riyals.
Oh, magkano ang conversion noon? Ako nakalimutan ko na yan.
Times thirteen something. So <chuckles>
Oh. Mga ilan yon? Ako mahina ako sa math.
Mga mga kwarenta mil siguro sir, mga thirty-five thousand siguro, mga gano'n.
Magkano yun in pesos? thirty-five thousand pesos. Oh, babayaran ka ng thirty-five thousand pesos kapalit ng
Oo naman. Kapalit ng ayun sir, ng <laughs>
<laughs> Pumayag ka.
Ay, alam mo sir ano, kung nataon lang na ano, na na wala akong pera no'n, hindi ako magpapaka-plastic, papayag ako.
Oh. Oh.
Eh, nataon na may sahod nun, 'di ba?
Wow! Ah, I'm sure kasi kulang, pero kung dinoble niya yon, papayag ka.
Oh, malamang sir.
<laughs> So, sa mga pagkakataon sa buhay mo, may pinagbigyan ka na.
Oof! Grabe.
<laughs>
Alam niyo Mister Fu, ah, ay naku, ito yung isa ano, eh, isa sa mga malungkot na napagdaanan ko during college.
Oh.
Kasi hindi ko na ikakaila sa inyo, ma mahirap kasi yung pamilya ko.
Mm. Mm.
And alam niyo po ang dami kong isa isa dun is yung financial struggle namin.
Oh.
So, ako lang kasi nagpaaral sa ano, sa sarili ko.
Mm.
So yes, nung mga times na kailangan kong may kailangan ng gan'tong project at walang pera, yes.
Mm.
Pumatol ako. Dahil kailangan, eh.
Oh. Okay. Pumatol ka, sa, saan mo nakita tong mga to? Hinanap mo ba sila o sila yung nakakita sa'yo?
Actually, may nanliligaw sa'kin nung ano, so sa Biñan, Laguna. <chuckles> Eh, wala, ah, feeling niya hindi niya ako afford afford.
Oh.
So, ni-refer niya ako sa isang bakla na madatong, nasa Manila.
Oh. Oh.
So, usap-usap, text-text. So ayun, nag-meet kami sa ano, sa Manila. So, ayun.
Okay. Ito ay ano, one time lang o mga one hundred times? Naging regular.
<chuckles> Siya actually naging regular customer, wow customer talaga, eh, 'no. <laughs>
<laughs> Naging regular mong client.
Thrice thrice. <laughs> Thri thrice sir, thrice. Thrice naman na may ano namin, nag-meet kami na grabe sir.
Tatlong beses. Okay. Pero dyan, pero dyan sa Saudi Arabia, wala. Sa Riyadh.
Hmm.
Ngayon, mamaya,
Ah, ngayon, ah, wala sir. <laughs>
dyan sa Filipino community, kayo-kayo, wale?
Ay naku, Sir Fu, ikaw talaga. Meron sir.
Ay, mamatay!
<laughs>
Naku, hindi na naman nakasagot! Naku, hindi, hindi nagbakil na naman. Oh, diyan, inuulit ko ang tanong. Diyan sa inyo, kayo-kayo, meron ba?
Meron sir, ayan po, ayan meron, ayan, meron, meron.
Meron. Oh. Diyan, ikaw may na-experience ka rin dyan.
Ah, oo naman sir. Susmio, patay tayo diyan. Sisikat ako nito sa ano, patay ako nito, sisikat ako dito sa Philcom dito.
Ano na, no? Sorry? <laughs> Kailan yung last?
Ah, last time, ah two thousand <laughs> two thousand twenty sir, nung pandemic, ayan.
Kahapon. Ah, talaga. So, may, may experience ka dyan.
Oo.
Uh, Pinoy yon syempre, kasi nga sa Filipino community.
Oo. Oo, Pinoy naman sir.
Iba ka din. Oh. So, wala ka nang balak mag-asawang muli ng babae?
Sa ah <chuckles> Siguro sir ewan ko, ah, pupuwede siguro sir, kung bibigyan ng pagkakataon ulit. Kasi for now kasi ang nasa utak ko is ano, eh, yung anak ko, eh, nag-ano kasi nagnu-nursing anak ko ngayon, eh. Tapos ang dami ko pang pangarap sa kanya, ayun ang dami ko pang nai naiisip na business na ipatayo.
Hmm.
So yun po.
Hmm. Naku, gumawa ka lang ng dahilan, ayaw mo naman na talaga. <laughs> Ginawa mo pa dahilan yung anak mo. If I know, ayaw mo naman talaga na sa babae. Tapos ka na doon sa chapter ng buhay mong yon. Sinacharot mo pa ako.
Uy, ay hindi yan sir, ah. Pero sa sa totoo lang sir, ah, nakaka-miss din makaiyot ng babae.
<laughs> Oh. Oh.
<chuckles> Nakaka-miss din.
Ah, pero ngayon, mas nag-i-enjoy ka sa kapwa mo, mahal ko.
<laughs>
<laughs> No. Ah. Hindi, hindi pwede sabihin yung tungkol sa karelasyon mo kung ilang taon na kayo?
Magkaibang imig mag Wala, wala sir.
Ano ko, ay, sinungaling. Nako. <laughs> Nako. Ay, nako. O, dahil dyan.
Iba <chuckles> iba kay Grabe, oh!
O, ako, alam na. Mukhang parang,
Sa sabi ko hindi ako aamin dito kay Mister Fu, pero grabe.
ah.
Nakakatuwa kasi kayo ano sir.
Dal- dalawa lang yan. Ako ang pupunta dyan o ikaw ang pupunta rito.
<laughs> Kaso, kaso may karelasyon na Emily. Ayaw lang umamin. Oo, meron ng ano, may chorba ng iba. Malandi din eh. Uy. <laughs> Oh, sagutin mo na tong katanungan ko, ha?
Sige, sir.
Matrona o bading?
Pero pwedeng both, sir?
Isa lang. I'm sure naman bading ang pipiliin mo. Huwag ka na magpanggap dyan.
Ah, kayo rin namili sa'kin, eh, 'di ba di
Oh. Oh, bading, di ba?
Oh, bading na tayo.
Oh.
<laughs>
<laughs> Teka, na-try mo na ba magmatrona?
Oo naman, sir.
Oh. O sige, bibigyan kita ng chance. Matrona o bading?
Oh, matrona kunwari. <chuckles>
Hindi, yung totoo.
Ah, matrona tayo.
Bakit?
Ano sir, eh, feeling mo feeling ko 'pag matrona kasama ko lahat nabibigay, eh.
Lahat ibibigay pag matrona. Bakit pag bading?
Ah, pwede rin siguro kasi walang iba yung pwedeng ano, sideline sir ang bading? <chuckles>
Ginawang sideline. Ginawang racket. Oh. Parang nga naman may budget ka na kay matrona, may budget ka pa kay bading. Eh mukhang pera din pala to. <laughs> May balot o wala?
Walang balot.
Bakit?
Masarap sir, eh, iba yung sensation 'pag walang balot.
Daliri, dila o nguso?
Daliri ah, ano ko, dila ako sir.
Mahaba ba ang dila mo?
Sakto lang sir.
Patingin? Ay, alam na. Okay, so ikaw ba ay regular na nagpapadala ng mga video sa mga kliyente mo dyan sa Riyadh?
Hindi sir. As needed lang.
Hmm?
Sige, as needed.
<laughs>
<laughs>
So, ibig sabihin, pag na may nag-request, game kang magpadala ng video.
Pwede.
Hmm? Pwede ba ako mapadalhan?
Pwede.
<laughs> Ay, ayan na.
<laughs>
O, alamin na natin to. Saan mo ipapadala? Messenger, Viber, Telegram? O, bahala ka. Mamaya mag-usap tayo. <laughs> Briefs, boxers, o wala?
Ah, briefs.
Bakit?
Feeling ko ano, ang ano, eh, ang macho-macho ko 'pag naka-ano ako, naka-brief ako. Parang feeling ko ang sexy ko.
Na-try mo ng walang brief? At all?
Hmm, hindi pa sir.
Kasi wala kang suot na underwear. Wala pa?
Hindi pa. Hindi pa.
Dapat tinry mo ngayon. Dapat tinry mo ngayon before ka nag, ano, sumalang sa guesting. Charot.
<clears throat>
Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog tayo sir.
Ay, yan na. Mabilis ka usap, katuruan. Oh. Dahil dyan, hubarin mo muna yung pagpapanggap mong jacket na yan at polo. Alisin mo na yan sa harap ng camera. Oh.
Naku, patay tayo diyan.
Oh. Naku, ayan na. Naku, yan yung mga ganyang pormahan. Ganyan yung mga ano eh. Pa, yan yung mga napipick up eh. Oh.
<clears throat> <coughs>
O, yan na. Mm. Sanay na sanay. O, tignan mo, yung mga pagkagat-kagat pa ng ano, labi.
Diba?
Pokpok talaga to. Oo.
Kinakaba. Tatayo ba ako, sir?
Oo, tumayo ka. Alisin mo na yung t-shirt mo, tapos yung pantalon mo, pati yung brief mo, ubarin mo na din. <laughs> Okay na? <laughs> Oh, mamaya ka na magbihis. Extra na, no? Ano ka ba? Oh, mamaya mo na. Mamaya ka na magbihis. Mag-invite ka na sa kanila sa mga social media accounts mo.
Oo nga pala, guys.
Invite mo na yung mga bakla dyan sa Riyadh.
<laughs>
Oo.
Hello guys, siyempre gusto kong pasal-, pasalamatan si Mister Fu dahil sa opportunity binigay niya sa akin para ma-interview today. And of course, uh, i-follow niyo po sa aking social media accounts, uh, sa Y T, sa TikTok, sa F B page, and of course sa aking Instagram. Ayan po, Luis S P lang po. And of course, ang aking live stream every Thursday po yan, uh, seven P M K S A time and twelve A M Friday sa Philippines time po. Yun lang po.
Ayan. Maraming salamat naman sa iyo, Julius. At maraming salamat naman po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, Mister Fu.
Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon at sa channel fu dot com. This is Mister Fu. Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U.